Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing rason bakit hindi sumama si Brandon Ingram sa ginawang training camp ng New Orleans Pelicans. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong sentro na maaari pa nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers sa isang trade ngayong offseason. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, nagpakita na nga po sa New Orleans Pelicans ang kanilang kauna-unahang problema para sa bagong season matapos hindi umattend sa kanilang ginawang week-long training camp noong nakarang linggo ang kanilang superstar na si Brandon Ingram, na bagamat nagsabi na sasali siya dito ay hindi rin naman nga po siya pumunta. Sa madaling salita, iniwan nga po niya sa ere ang kanyang mga teammates at ang kanyang buong kupunan. At ayon nga po sa ibinulgar ng isang NBA insider, isa nga po sa mga itinuturong rason bakit niya iyon nagawa ay dahil hindi pa rin nga po siya binibigyan ng front office ng Pelicans ng bagong contract extension kahit papatapos na ang kanyang kontrata, kaya inaasahan na nga po na magre-request na ito ng trade bago pa magsimula ang season. Inaalagaan na rin naman nga po nito ang kanyang katawan upang sa ganon ay hindi siya magtamo ng injury na siyang magiging dahilan para hindi siya mai-trade o mabigyan ng bagong kontrata. Bukod rin nga po dyan, kung gusto nga po talaga nito na lumipat ng ibang team, ay inaasahan nga po na hindi rin ito magpa-participate sa mga susunod nilang gagawin na practice at training, since ganyan na rin naman nga po ang mga ginawa ng ibang mga superstar para mapilit nila ang kanilang team na mai-trade sila sa lalong madaling panahon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong sentro na maaari pa nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers sa isang trade ngayong offseason. Sinabi na nga po mga katrops ni Jovan Buha ng The Athletic na kung gagawa nga po ang Lakers ng trade ngayong off-season ay gusto nga po nila na makasigurado na magiging isa na nga pong legit na championship contender ang kanilang lineup. Kaya iyan na nga po ang mismong dahilan bakit hindi sila gumagawa ng maliliit na trade, lalo pat hindi na rin naman nga po available o afford ang kanilang mga target sanang manlalaro. Ngunit hindi pa rin naman nga na po huli ang lahat para sa Lakers upang makagawa sila ng trade na magpapa-improve ng kanilang lineup sa susunod na season. At isa na nga po dyan ay ang kalalabas pa lang na balita na pagkuha nila kina Jalen Duren at Tim Hardaway Jr. mula sa Detroit Pistons na isang center at isang shooter na mapapakinabangan ng husto ng kanilang kupunan. Alam naman nga po ninyo na nangangailangan nga po sila ngayon ng isang big man na merong malaki at malakas na pangangatawan na may pangtatandem nga po nila kay Anthony Davis sa kanilang front court, plus kailangan rin naman nga po nila ng isang shooter na makakatulong sa kanilang opensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.